Ng Masbate, matatagpuan ang bayan ng Mandaon. Isang lugar na payak ngunit puno ng kulay at buhay. Sa bawat umaga, maririnig ang huni ng mga ibon at hampas ng mga alon sa dalampasigan. Tanda ng simula ng isang panibagong araw para sa mga taga rito. Ang kabuhayan ng mga tao ay nakaugat sa kalikasan. Marami ang nagsasaka ng mga palay sa malawak na bukirin na unti-unting nagiging gintong karagatan tuwing anihan. Dito matatanaw ang mga magsasaka na sabay-sabay nagtutulungan, dala ng diwa ng bayanihan at pagiging malapit sa isa't isa. At isa nga rin ang Mandaon sa mga pinupuntahan tuwing Semana Santa upang magpanata at akyatin ang sagradong lugar na tinatawag nilang Bat-ongan Cave. Na ayon sa mga kwento, matagal na raw itong tinitirhan ng mga nilalang na hindi nakikita ng karaniwang mata. Kaya't samahan niyo ako, tuklasin at alamin natin ang mga kwentong nababalot sa tinatawag nilang Bat-ongan Cave dito sa Mandaon. Sa bayan ng Mandaon, Masbate, matatagpuan ang isang napakagandang kuweba na tinatawag na Bat-ongan Cave. Mula pa nung unang panahon, pinaniniwalaan ng mga matanda na sa loob ng kuweba ay naninirahan ang isang mahiwagang engkantada. Isang nilalang na tagapag-ingat ng kalikasan at kayamanan ng lugar. Ayon sa kwento, ang engkantada ay hindi nakikita ng karaniwang tao. Siya ay lumilitaw lamang sa mga taong may busilak ang puso at may tunay na pangangailangan. Kapag may malaking handaan o pesta sa baryo at mayroong mga kulang na gamit ang mga tao, katulad ng kawali, kaldero, pinggan at iba pa, sila'y dumudulog sa kuweba upang humiling. Hindi man sila nakikita ng engkantada, sapat na ang taimtim na pagbanggit ng kanilang hiling sa bungad ng Bat-ongan Cave. At sa hindi maipaliwanag na paraan, pagkaraan ng ilang saglit, makikita nilang nakalapag na sa harapan ang kanilang mga hiniling. Malinis at kumikintab na parang bago.
Kapag tapos na ang mga handaan, kusang mawawala ang mga kagamitan at bumabalik sa kuweba. Na wari may kamay na umaakyat pabalik sa mga ito. Ngunit may babala rin ang mga matatanda. Ang mga taong sakim o humihiling ng sobra-sobra ay hindi naman kailangan ay hindi pinagbibigyan ng Engkantada. Minsan pa ay nagkakaroon ng mga kakaibang pangyayari, ang mga kanilang hinihiling ay nagiging bato o bigla na lamang naglalaho sa kanilang mga kamay. Dahil dito, natutunan ng mga tao na igalang ang Batungan Cave at ang nilalang na naninirahan dito. Hanggang ngayon, tuwing Semana Santa at mga pesta, maraming tao ang bumibisita sa kuweba, hindi lamang upang humiling kundi upang pagpapasalamat sa mga biyayang natanggap. At sa bawat pagpasok sa Batungan Cave, may mga nagsasabing nakakaramdam sila ng malamig na ihip ng hangin at bahagyang halakhak ng isang tinig na parang nagmamasid. Marahil ay ang Engkantadang patuloy na nagbabantay sa kanyang tahanan.